Hindi lubos maisip ng gobyerno ng Malaysia na babawiin ng Pilipinas ang Sabah matapos ang ilang dekada na pag-angkin nito. Ang gobyerno ng Malaysia ay nagalit na ngayon sa Pilipinas at halos mag-amok na ito sa sobrang inis kay Pangulong Bongbong Marcos. Pero ano nga ba ang Sabah? Sa ating pananaliksik, ang Sabah ay ang pangalawang pinakamalaking estado sa Malaysia na may lawak na halos 73,904 kilometro kwadrado. Matatagpuan ang Sabah sa rehiyon ng Silangang Malaysia, hangganan ng estado ng Malaysia ng Sarawak, sa timog kanluran at lalawigan ng Hilagang Kalimantan, sa timog bahagi ng Indonesia. Ang kabisera ng estado at sentro ng ekonomiya ay ang Kota Kinabalu. Kabilang sa iba pang malalaking bayan ang Sandakan at Tawau. Ang Sabah ay may magkakaibang populasyon na mahigit 3.5 milyong tao, na ang pinakamalaking pangkat etniko ay ang Kadazan-Dusun, Bajau, Murut at Chinese. Makalipas ang ilang dekadang pananahimik ng Pilipinas, tila ba nag-iba na ang ihip ng panahon ngayon dahil niyanig ng Pilipinas ang gobyerno ng Malaysia. Nitong mga nakaraang buwan, taong kasalukuyan, ang matagal ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng Malaysia at Pilipinas sa teritoryo ng Sabah ay muling nag-iba, habang ang Pilipinas ay gumawa ng matapang na hakbang upang formal na kilalanin ang pag-angkin nito sa rehiyon, sa pamamagitan ng pagsusumite ng mga patunay sa United Nations na ang Sabah ay pagmamay-ari ng Pilipinas. Noong ika-27 ng Hunyo taong 2024, nagsumite ang Pilipinas ng impormasyon sa UN Commission on the Limits of the Continental Shelf na naglalayong formal na itatag ang lawak ng Undersea Continental Shelf nito sa South China Sea, sa kanlurang baybayin ng Palawan. Ang hakbang na ito ay nakita bilang isang estratehikong pagtatangka upang palakasin ang pag-angkin ng Pilipinas sa Sabah dahil kasama sa pagsusumite ang mga lugar na inaasahang mula sa mga baseline ng estado ng Sabah ng Malaysia. Ang pag-angkin ng Pilipinas sa Sabah, na dating kilala bilang North Borneo, ay nagsimula pa noong ika-17 siglo, nang ibigay ng Sultanate of Sulu ang teritoryo sa British North Borneo Company. Ang Pilipinas ay nagsampa ng isang formal na pag-angkin na nangangatwiran na ang Sabah ay nararapat na kabilang sa Sultanate ng Sulu at sa makatuwid sa Pilipinas. Ang hindi pagkakaunawaan na ito ay nagpatuloy sa loob ng ilang mga dekada na may panakanakang pagsiklab. Mabilis na tumugon ang Malaysia sa pinakabagong hakbang ng Pilipinas. Sa parehong araw, ang permanenteng misyon ng Malaysia sa United Nations ay magsumite ng isang diplomatikong tala kay UN Secretary General Antonio Guterres na tiyak na tinatanggihan ang pagsusumite ng Pilipinas.
Ang tala ay nakasaad na ang Malaysia ay buong tinatanggihan ang mga pahayag ng Republika ng Pilipinas. Nangatwiran ng Malaysia na ang Sabah ay palaging isang mahalagang bahagi ng bansa na kinikilala ng United Nations at ng internasyonal na komunidad mula nang mabuo ang Federation of Malaysia noong 1963. Iginiit ng Malaysia na ang pag-angkin ng Pilipinas sa Sabah ay walang anumang batayan sa ilalim ng internasyonal na batas. Pero sa aking paghalongkat at pagsisiyasat sa utak ng encyclopedia ng internet, noong unang bahagi ng 1500s, ang Sabah ay orihinal na pinamumunuan ng Sultanate of Brunei. Noong 1658, ibinigay ng Brunei ang silangang baybayin ng Sabah sa Sultanato ng Sulu. Mula 1735 to 1742, ang Sabah ay nasa ilalim ng kontrol ng Sultanato ng Sulu, lalo na sa kahabaan ng baybayin. At noong 1878, nilagdaan ng Sultan ng Sulu ang isang kasunduan sa dalawang kinatawan ng isang kumpanya ng kalakalan sa Britanya na nagbibigay sa kanila ng mga karapatan sa teritoryo ng North Borneo o Sabah, kapalit ng taunang pagbabayad. Ang Pilipinas ay naninindigan na ito ay isang pag-upa, hindi isang sesyon. Lumipas ang mga taon, ang North Borneo ay naging isang British Protectorate at isang British Crown Colony, bago sumali sa Federation of Malaysia noong 1963. Matapos makamit ang kalayaan mula sa Estados Unidos noong 1946, ang Pilipinas ay nagsampa ng kanilang unang opisyal na paghahabol sa Sabah laban sa United Kingdom noong 1962. Naninindigan ang Pilipinas na ang soberanya sa Sabah ay nanatili sa Sultanate ng Sulu at ang kasunduan noong 1878 sa mga British ay isang lease lamang, hindi isang sesyon ng teritoryo. Pinasisinungalingan ng Malaysia ang isyu ng Pilipinas na nangangatwiran na ginamit ng mga residente ng Sabah ang kanilang karapatan sa pagpapasya sa sarili sa pagsali sa Malaysia noong 1963. Ang hakbang ng Pilipinas ay dumating na sa bagong ministrong panlabas ng Malaysia na bumisita sa Pilipinas para sa kanyang inaugural na opisyal na pagbisita mula nang manungkulan noong Disyembre taong 2023. Sa kanyang pakikipagpulong kay Philippine Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, ang tinalakay ng dalawang pinuno ay ang kasalukuyang kalagayan ng relasyon ng Pilipinas at Malaysia at nagpalitan ng kuro-kuro sa mga kaganapang panrehiyon at pandaigdig. Ang tiyempo ng diplomatic note at ang mataas na antas na pagbisita ay nagbigay diin sa maselang katangian ng Sabah dispute at ang pangangailangan para sa parehong mga bansa na maingat na i-navigate ang issue.
Habang pinanatili ng Pilipinas ang pag-angkin nito, malinaw ang hindi natitinag na paninindigan ng Malaysia sa usapin, na nagtatakda ng yugto para sa mga potensyal na karagdagang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ang panibagong pagtatalo sa Sabah ay may malaking implikasyon sa politika at ekonomiya para sa parehong Malaysia at Pilipinas, dahil sa malaking mapagkukunan ng langis at gas ng rehiyon. Gayunpaman, naniniwala ang ilang eksperto na maaari pa ring lutasin ng Pilipinas ang hindi pagkakaunawaan sa pamamagitan ng negosasyon sa Malaysia, na sa halip na magsagawa ng confrontational approach. Maaaring kabilang dito ang pakikipagnegosasyon ng gobyerno sa ngalan ng mga tagapagmana ng Sultanate of Sulu at kanilang pamilya, na may hawak ng orihinal na pag-aangkin sa Sabah. Sa kabilang banda, merong malaking trahedya na nangyari sa Sabah. Noong Pebrero 11, 2013, ang mga tagasunod ng yumaong Sultan Jamalul Kiram III mula sa Sulu ay dumating sa Sabah at pumasok sa isang bayan sa Lahad Datu na pinipilit ang kanilang pag-angkin sa kanilang ninuno sa lugar, na ang Sabah ay pagmamay-ari ng Pilipinas at hindi sa Malaysia. Ito ay humantong sa isang salungatan sa mga puwersang panseguridad ng Malaysia na nagresulta sa isang standoff na nag-iwan ng hindi bababa sa 72 katao ang nasawi, kabilang ang mga sibilyan. Nang humupa na ang bakbakan sa lugar ng Lahad Datu, 9 na Pinoy ang nahuli at ikinulong, habang gumugulong pa ang tunay na hatol sa kanila dahil sa pag-angkin sa Sabah at paggawa ng gulo. Kabilang sa kanila ang isang anak ng yumaong sultan ng Sulu. Makalipas ang ilang taon, mula nang maganap ang nakakapanindig balahibo na nangyari sa Sabah, noong Hunyo taong 2017, opisyal na hinatulan ng Korte Suprema ng Malaysia ang 9 na Pilipino ng parusang kamatayan dahil sa paglulunsad ng digmaan laban sa pinuno ng Estado ng Malaysia sa pamamagitan ng pagbitay. Sinabi ng korte na ang 9 na Pinoy ay sangkot sa armadong paglusob na nagparalisa sa bayan ng Lahad Datu sa loob ng ilang linggo. Ang paghatol ay nagdulot ng galit at pagkabahala sa mga Pilipinong mambabatas at tagapagtaguyod ng karapatang pantao. Binigyang diin din ng kasong ito ang mas malawak na tensyon sa pagitan ng Malaysia at Pilipinas sa hidwaan sa Sabah, na matagal nang inaangkin ng Pilipinas na ang Sabah ay nararapat na kabilang sa Sultanate of Sulu. Matapos ang pagsentensya sa 9 na Pilipino, ay nagbigay diin din sa Malaysia ang paggawa ng mga hakbang upang alisin ang mandatoryong parusang kamatayan para sa ilang mga paglabag, kabilang ang pagpatay at pagtutulak ng droga. Noong Enero taong 2018, pinagtibay ng Korte ng Malaysia ang pag-alis ng sentensyang kamatayan sa kanilang bansa. Sa huli, ang hindi pagkakaunawaan sa Sabah ay nananatiling isang masalimuot at sensitibong isyu, kung saan parehong Malaysia at Pilipinas ay matatag na nagtatanggol sa kani-kanilang mga posisyon.
Habang tinatahak ng dalawang bansa ang patuloy na pagtatalo sa teritoryo, ang pangangailangan para sa diplomatiko at pagtutok sa mas malawak na ugnayang bilateral ay magiging mahalaga sa pagpapanatili ng katatagan ng rehiyon at pag-iwas sa higit pang paglala. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.